Ayan, magandang magandang umaga po. Andito tayo sa ating ano, spot. Ayan. Uh, may dumating na po sa akin sa aking YouTube. Uh, yung Google AdSense po na matagal ko pong matagal ko na pong hinihintay. Ito po yun, no. Ito. Ito po yung katunayan na akin po yung account na yon. Yung Google AdSense. Ito po, uh, hinintay ko po. Nagsimula po ako mag-vlog sa YouTube. Uh, August nineteen, twenty twenty-two. Ngayon lang po siya dumating. Ito po yung pinapangarap po lahat ng mga YouTuber. Ayan, basta tiyaga lang po tayo sa mga nagbabalak po dyan mag-vlog. Okay lang po yan, patiyagaan lang po yan. Uh, tagal po talaga itong hinihintay sa itong AdSense na to. Ayan po yung Google. Ayan, Google AdSense. Ito po yung ating hinihintay na pinapangarap po ng bawat YouTuber na ma-monetize. Matagal na po ako na-monetize, ngayon lang po ito dumating. Uh, na-monetize po ako uh, April, April twenty twenty-three. Matagal din po. Tiyaga lang po mag-vlog sa mga sa mga nagbabalak po dyan mag-vlog. Ito lang po ipapayo ko sa inyo. Enjoy nyo lang po yung ginagawa natin na pagbablog. Huwag po kayo naiinip. Uh, focus kayo sa trabaho. Focus din po kayo sa mga pagbablog sa araw-araw. Ako po, uh, hindi po ako naiinip. Uh, basta upload lang po ako ng upload sa aking YouTube saka sa aking ano, page. Pasensya na po kayo, nabubulol po ako na ano ko. Alam nyo naman, matagal ko po kasi itong hinintay. Sa wakas po, uh, dumating na po yung Google AdSense. Yan, dito tayo sa fishing spot. Dito tayo nagpapasalamat. Salamat, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kung di do, dahil po sa inyo, uh, hindi natin ito po makakamit itong ano, sa pagbablog. Yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong pagsubaybay sa aking munting channel. Sa Boss Nick T V po sa YouTube channel, eh, saka po sa page Boss Nick T V Ramirez. Eh, maraming maraming salamat po ulit. Uh, God bless po.